Hello, magandang morning, good morning mga kamoto. Ito na naman tayo ngayon, may lakad na naman tayo sa Las Piñas mga kamoto. Ayan, may rides po tayo ngayon today. Ayan po, alas tres sa madaling araw, gising na ang bakla. Ayan, nagkakape na siya. Ayan, excited na, kakatapos lang niya maligo ng bakla. Ayan, tapos lang maligo mga kamoto. Yung dog ko naman, ayan mga kamoto, nagbabantay sa ilalim kasi ang amo niya, inaalis na naman. Ayan ang bakla, sinuotan naman yung sapatos sa pangmalakasan na sobrang mamahalin pero tiyanggi lang yan. Mga kamoto, ayan, excited ang bakla. Kasamahan nyo kako mga kamoto, mag-rides tayo ngayon at dadaanan natin ang isa nating kasamang rider, ang ating O B R, si, Mo-, si Monda Melendez, ayan. Mga kamoto, no? Ay, hindi na ako dito. Alam mo mga kamoto, hindi ako nagkakape sa umaga. Ang ginagawa ko lang, may natubig. Kahit sa hapon po, pag lunes na nagkakape ako, hindi talaga. Puro may tubig lang po ang ginagamit ko mga kamoto. Ayan, ako pa naman po nagsapatos po, hindi pa ako nagsis... Hindi ko po nilalak po ang sintas. Pinapasok ko lang po sa ilalim ng swelas mga kamoto. Ayan, excited tayo ngayon mga kamoto. Ang nga pala, nakasuot pala tayo ng uniform natin ng, ng N U C P. Ayan. Yun na naman ang bakla. May lakas talaga ako mga kamoto sa ano. Ayan, tumayo na ako. Kinuha ko na po ang aking complete gear. Lalagay natin sa mga tuhod protection yan mga kamoto. Ayan, protection yan para kaysa may mangyari sa atin, aksidente o masimplang. At sa protection po mga kamoto. Kaya mga ka-riders, ayan, mga dapat ay protection gear kayo sa mga tuhod, siko. Sa akin, sa ano lang to, sa tuhod lang. Ayan, kasi naka-jacket vest tayo ng N U C P. Ayan, ang aking sapatos sa pangmalakasan, muna mumurahin lamang yan. Kasama, kasamahan nyo kami mga ka-rides. Ayan, sinusuotan ng bakla. Diyos ko, alas tres madaling araw yan mga kamoto. Halos parang hindi na ako natulog. Excited ng bakla. Kasi ilang araw, ilang linggo ata, o months, wala kaming rides, puro pahinga kami. Ayan, ngayon may rides kami. Ayan. Araw ng May. May ba? O ay araw pala ng April. April yan, April twenty-eight. Ayan, may rides kami sa Las Piñas. Ayan. Ayan po, ayan, nagkukumpit ng bakla. Maluwag na kasi, maluwag kasi mga kamoto, yung sa ilalim lang, kaya binubuhol ko na lang siya dyan. Kasi Juyatra ang bakla. Ayan mga kamoto. Juyatra, Juyatra ang bakla. Ayan. Kaya abang-abang ito, dadaanan pala natin isa nating ka-rider ng ating O B R. Ang haba ng hair ng lola nyo, no, mga kamoto. Yan, ang haba ng hair ng lola nyo.
Pinulower ko pa yan. Pinatuyo ko sa blower. Halika, samahan nyo kami. Ayan, matapos ang bakla dyan. Kasi ang sarap bumiyahe mga kamoto kung marami kayo pag nagra-rides. Pero sa time na yan, ng araw na yan, dalawang, dalawa lang representative ng Montalban nang pumunta kami ng Las Piñas. Hindi namin kasama yung aming mga ka-team ng Team Montalban kasi busy sila. Sabi daw busy daw sila. Ayan. Tumuga na naman si bakla. Ayan, di napapakali ang bakla. Ayan mga kamoto. Ayan. Ayan ang araw na yan mga kamoto. Hindi ko na nabidyohan pag alis namin. Nakarating na kami sa meet up place. Alas kwatro na madaling araw, napaaga pala kami pumunta dyan eh. May Monda Melendez. Ang ginawa namin mga kamoto, dumiretso na lang kami ng venue. Hindi na kami nagantay sa mga ka-meet up namin dyan sa meet place. Ayan mga bakla, paikot-ikot ang bakla. Kasi sobrang aga.